Viral kamakailan sa social media post ang suhestyon na ibalik na ang paggamit ng formal at informal theme sa mga paaralan o sulating panimula at sulating pangwakas, kung saan tinuligsa ng mga netizen ang pagkakaroon ng maraming honor graduates sa henerasyon ngayon, ngunit kulang ang kaalaman ng mga ito sa tamang paggamit ng proper punctuations, paggawa ng tula, essays at liham. Kaugnay nito, pinulsuhan ng mga nakapanayam ng Radyo Bida ang naturang usapin. Karamihan ay sumang-ayon dahil nararapat na ibalik ng DepEd ang mga ito sapagkat malaki ang maitutulong upang mahasa ang pag-iisip at writing skills ng bata.
Nahasa pud ta ato nga panahon nga unsa ang paghimo og mga liham, mga essays. Karon naga, nagasalig na lang sa mga A I na generated na mga apps.
Okay kaayo na sa kuha ba? Kaya ang mga bata ron naga-deteriorate niya di na sa kabalo mag buo og maski sentence. Masyadong gina-baby ang mga bata. So kailangan jud na to na ibalik to, kumbaga magsunog ng kilay.
Samantala, may ilan ring hindi sumang-ayon sa naturang rekomendasyon. Sabi nila, magkaiba ang pamamaraan ng pagtuturo noon kumpara ngayon na digital age na.
Dili lang man gyud necessary na yung ana kay usually ano naman ta karon, focus naman ta sa gadget karon. Kung unsa man imong concern, matubag ra man gyud pud sa ano sa internet. Dili lang jud ingon nga kung unsa to dapat ang sa una dapat eh, adapt pod sa mga student karon. Depende na gyud po na sa mga learning so sa mga teachers kung paano nila i-handle ang ganang situation.
Cherry May Exim Tapia, N D B C Bida Balita.